Hello po, Tita Darlene.
Hello po, Tita Darlene. Thank you so much po.
Hello, it's me, Darlyne Vlog. Hey mga kalingap, good morning, good evening mga ka-Jomcars, Darlyne Vlog. Uh, meron naman tayong pag-usapan, no? Ano naman ito? Maraming nagsiiyakan, maraming nalulungkot. Ang sabi nila, ayoko na mag-YouTube, ayoko na mag-YouTube, ganon, nalungkot sila. Bakit kaya? So bago yan, i-shoutout muna natin si Kuya Val Santos Matubang, si Ate na Vlog, si Kalingap Rab, ang presidente ng Karipa Birador, si Kuya Noli, at ang kasama natin sa Karaba, Karipa Reactor. Shoutout po sa inyo lahat. So mga kalingap, mga ka-Jomcar, sa live ni Kalingap Rab kagabi, marami siyang napag, maraming mga usapan doon, yung pagpunta na sa Manila, yung mga Kalingap Angels na natutulungan, mga ibang beneficiary. At ito, nasabi niya sa kanyang live, tinanong niya ang karamihan bago siya nag-end na parang need daw ng Jomcar ang break time. Break maybe uh, three months. Pag nakaabot daw ng one hundred episode ay ipapahinga daw niya ang Jomcar. So marami nag-comment na ayaw daw nila. Malulungkot daw sila. Ayaw na daw nila mag-YouTube. Kayo, sang-ayon ba kayo? Comment down.
Ah, oo nga po. Kasi baka after ng part one hundred is magpahinga muna tayo sa Jomcar. <laughs> Baka magpahinga muna tayo sa Jomcar. Para ma-, para naman ma-miss nyo ang Jomcar, guys. <laughs> After ng part one hundred. <laughs> Bigyan natin ng moment yung dalawa. Agree ba kayo mga kalingap? Okay ba sa inyo yun? Yun ay naisip ko lang naman. Naisip ko lang yan habang
Pero sabi ni Kalingap Rab na hindi pa naman sure, no? Tingnan natin kung payag ba kayo. Pero dami-dami nag-comment na ayaw nila, hindi sila papayag, mamimiss nila ang Jomcar. Yun nga daw. Gusto nila tuloy-tuloy ang Jomcar hanggang sila ay ikasal. Pero sa tingin ko, hindi ata matutuloy dahil minsan si, si Kalingap Rab, sinusunod niya ano yung gusto ng mga sumusuporta, nagmamahal sa kanya, yung mga sponsor, mga viewers, kung ano majority, yun ang sinusunod ni Kalingap Rab. But, pero, but, pero, but, siguro gusto rin ni, ni Kalingap Rab na malinis, I mean, tahimik ang Jomcar. Baka marami siya nababasa, naririnig, na mga kung ano-ano-anong issue dyan. Normal na tayong manager, ay minsan mapagod tayo sa kaka, ano, no, kaka, kakarinig ng mga issue, mga issue. Kaya minsan tayo, mapapaisip tayo nga, ipa-vacation, ipa-vacation ko muna, magbakasyon muna ang dalawa para muna makapagpahinga sa mga basher, makapagpahinga sa katoksikan. Pero itong sabi nga ni Kalingap Rab na Uh, hindi ma-vlog ang Jomcar, pero i-vlog pa rin ang, ang Carla, di ba? Isa pa, may channel naman si Carla. Pwede natin panoorin doon si Carla sa kanyang mga vlog. Pero ang ipahinga lang yung vlog ng dalawa. Gusto na ni, ni Kalingap Rab na bigyan ng time ang dalawa na yung sila lang. Wala nang vlog, magde-date na lang dalawa na hindi natin mapapanood. I don't know if, if matuloy itong sabi ni Kalingap Rab na magpahinga muna ang dalawa after twenty episode. At bak-, iwan ko kung papayag ba siya na i-vlog ni Jomar si Car- Car- Carla sa kanyang vlog. So sa tingin ko kung need ni Rab na i, i, ng break, ang, ang dalawa break time for many months or or weeks, is baka ano, hindi rin siya papayag na ma-vlog si Carla sa channel ni Jomar kasi ang purpose niya is hindi mo na mapanood para makapagpahinga. So hindi natin alam, ano. Or baka ito si Carla mag-upload din siya na kasama si Jomar. So hindi natin alam. Pero ito si Kalingap Rab is hindi pa sure, hindi pa siya sigurado na i- ipabakasyon ang dalawa after one hundred episode kasi marami marami pa tayong pagsasamahan dahil nasa eighty-four episode na tayo. So meron pang twenty-six episode na abangan natin. So sana wala na issue, matigil na para hindi na mapagod si Kalingap Rab sa mga nababasa niya, naririnig na niya. Kayong nagmamahal sa Jomcar dahil mahal niyo yung Jomcar, kaya kayo na, nasa Kalingap, kaya kayo nanonood sa mga kanil, sa mga serie dahil mahal ninyo ang Jomcar. So kung maaari lang, manahimik na kayo. Tama na yung mga issues sa mga founder, kay Jomar, kay Carla, para bang ano ba? Hindi na masasabi ni Rab na, ay, nakakapagod. Hindi naman niya sinabi na napagod na, di ba? Para ba yung masabi ni Rab na, ay nako, ituloy-tuloy ko ang, ang Jomcar kahit more than one hundred episode, two hundred episode dahil ang mga tao ay masaya, no? Ang mga tao ay nalulungkot pag walang Jomcar, no? Para masabi niya na ang Jomcar is talagang stress reliever ng mga manonood. So, paano ba maging stress reliever? Ang dami-daming basher, dami-daming komento, daming paninira, daming mga issue. So, paano natin i-prove na tayo ay hindi bitter? Hindi tayo bitter? Paano natin i-prove na tayo ay nagmamahal sa Jomcar, hindi tayo basher? Manahimik. Huwag na mag-post, huwag na mag-comment sa mga mga post, huwag na mag-comment sa mga live ng mga kaligahan, huwag gumawa ng issue, huwag dugtungan ng mga issue para matahimik ang lahat. So, pag mat ano na ang Jomcar, mag-break na ng after one hundred episode, nako, magsisiyakan na kayo, mamimiss niyo ang Jomcar, no, di ba? So, hindi natin alam, baka makakatulong din sa kanila na wag mo na i-vlog para makapagpahinga, para ma-miss ninyo. Hindi niyo na makikita ang dalawa. <laughs> Mag-iiyakan na kayo. Tayo mga bashers, baka it's time na rin na huminto na kayo sa pagbabash pag hindi niyo na nakita ang Jomcar. Baka isa rin sa solusyon na matahimik ang issue, isa rin na solusyon na na maging yung ano ba, tahimik na, no? Na ipagpahinga mo na siya, di ba? Para yung sabi nila na ginagamit daw sila, so para wala na issue, magpahinga muna sila. Pero kung maraming ayaw, maraming ayaw na ayaw, mag-boycott kayo, <laughs> mag-boycott Kalingap Rab, ayaw namin, magkakasakit ako pag walang Jomcar, Kalingap Rab, ayaw ko na kumain. Di ba sabi niyo dati ayaw niyo kumain pag wala ng Jomcar, so huwag niyo totohanin niyo na magkasakit kayo, no? Magkasakit kayo pag hindi kayo kumain. So, ang gawin na lang niyo, mag- mag-post kayo na please Rab, comment kayo sa mga vlog niya. Huwag mo ano, huwag mo stop ang Jomcars after one hundred episode, no? Ipakita niyo, i-prove niyo sa kay Kalingap Rab na support pa rin kayo sa Jomcar, hindi kayo basher, hindi kayo mga toxic, kundi tayo ay nagkakaisa, nagmamahalan, support pa rin natin ang dalawa hanggang sa dulo, hanggang sila ay ikasal. Dahil yun nga sabi ko noon pa na ihatid natin sila sa altar, a-attend tayo, witness tayo, manonood tayo ng kanilang vows, at siyempre makipag-picture tayo sa kanilang kasal. So sana magmahalan pa rin tayo, magkaisa, walang bangayan, walang walang siraan, kundi magkaisa tayo for Jomcar, mahalin natin ang Kalingap, mahalin natin ang Jomcar, mahalin natin si Kalingap Rab, mahalin natin ang ating mga kapwa viewers, supporters, mga ito, ano, tayong nagmamahalan sa grupo, magkaisa tayo mga ad leaders, magkaisa tayo mga admins. Wala nang siraan, wala nang pulutan, kundi magmahalan. Kung hindi tayo nasi-shoutout, hayaan nyo na. Kung hindi tayo nare-reach out, hayaan nyo na kasi mga busy din sila. Antayin na lang natin na tayo ma-reach out. Antayin na lang natin na tayo ay mag-greet. So, baka nagpapahinga lang po sila. So, yun nga, magkaisa po tayo. Thank you so much sa panonood. Paki-like ating video, paki-share, paki-subscribe po. Click the notification sa link para makatanggap kayo ng, ng notification every time meron tayong upload. Thank you so much. Shout out sa Jomcar Fans for Life, select supporters. I love you all. See you in the next reaction video. Bye for now and God bless. Mwah! Ingat!